Kamusta, mga KaTrivia P H? Maligayang pagbabalik sa ating channel kung saan tinutuklas natin ang mga kamangha-manghang katotohanan. Ngayon, pag-uusapan natin ang mga hindi kapani-paniwalang nilalang na madalas ay hindi napapansin, ang mga langgam. Handa na ba kayong matutunan ang mga kahanga-hangang bagay tungkol sa kanila? Tara na't simulan ang ating paglalakbay. Alam mo ba na ang mga langgam ay may kahanga-hangang kakayahan at napakahalaga sa ating ekosistema? Ang isang kolonya ng langgam ay maaaring magkaroon ng mga libo-libong langgam, at bawat isa ay may kanya-kanyang tungkulin. Ang mga langgam ay maaaring magdala ng dalawampung beses na mas mabigat sa kanilang sariling timbang. Ang kanilang lakas at tiyaga ay nagiging sanhi ng mga langgam na maging mga mahusay na tagapangalaga ng kalikasan. Sa pamamagitan ng pag-akyat at pag-aayos ng lupa, tumutulong ang mga langgam sa pagpapalago ng mga halaman sa pamamagitan ng pagpapabuti ng lupa at pagpapalaganap ng mga buto. Kaya sa susunod na makakita ka ng langgam, isipin ang kanilang mahalagang papel sa ating kapaligiran. Kung nagustuhan mo ang trivia tungkol sa mga langgam, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa KaTrivia P H para sa mas marami pang mga kamangha-manghang impormasyon.